Hello guys, ito magandang hapon sa inyong lahat. Papakain ako sa aking mga manok. Huwag kayo mag-away dyan. Ako. Kain na lang kayo ng kain. Oh, mga 20 plus na ito lahat guys. Dito guys, may nagka ano na, may nag karon guys, nanay may nagkasakit. Tag-ulan na pod. Ang gibuhat guys, na ako'y gibutang tubig diri nga akong gamay nga container, gibutangan ako sa tubig para tambal ang ganang buntag. Ako nang tambalan gani ang buntag o ipakaon, gisagol ako silang pagkaon, Premoxil powder o Doxilac powder akong gisagol. Unya ang katunga dito sa Premoxil o Doxilac powder akong gibutang sa tubig. Mo ni karon ang tubig ko sa sulod. Yung sa kalaki. Gukuron sa broodcock nako mga amigo. Ano po mga piso, mga sisiyo bago pa oh. Nilabas ko na yung ina kay kasi gikaka ang pagkaon, kakaon pagkaon, kakaon niya pagkaon mo nang dali na maurot lang pagkaon mo nang akong gigawas ang inahan para dali na po sa mga itlog.